Ano po ba ang pwedeng maramdaman natin kapag uminom po tayo ng barley? Ang sinasabi ko ditong barley na iinumin ninyo ay yun lang pong tatak Sante. Hindi po yung ibang barley. Wala pong iba kundi Sante barley lang po. Ang barley po na produktong Sante, kapag ininom po natin sa unang beses pa lamang ay meron po tayong dalawang pwedeng maramdaman: healing process at healing crisis. Ano po ba yung healing process? Dito po sa healing process, kapag first time po kayong uminom ng barley juice, maaaring maramdaman po ninyo na nag-trigger lalo karamdaman ninyo. Ano po ba ang ibig kong sabihin? Halimbawa po, bago po kayo nag-try na uminom ng Sante Barley, meron na po kayong arthritis. Nung uminom po kayo ng barley, lalo pa po itong sumakit. Huwag po kayong mag-alala kung nakakaramdam po kayo ng pagbabago. Normal po yan dahil nilalabas po ng Sante Barley ang toxic ng inyong katawan. Habang nilalabas niya po ito, maaari din po kayong makaramdam ng pagtatae. When you make change your diet through a cleansing known as detoxification, this can manifest itself in fatigue, rashes, headaches, nausea, vomiting, diarrhea, insomnia, or constipation, depending on the state of your health or your diet. It is your body flushing out toxins and will soon pass. Barley grass have detoxifying effect. People with large amounts of toxins in their systems may experience a cleansing reactions such as mild headaches or increase or elimination. Pero after po ng 1 day or 2 days
at itinuloy-tuloy
niyo pa din po ang pag-inom ng barley dahil gusto niyo pong gumaling, doon niyo naman po mararamdaman ang healing ng barley sa inyo pong katawan. Kaya huwag po kayong mag-alala kapag uminom po kayo ng barley sa unang pagkakataon o kayo po ay first timer at nakaramdam po ng pagbabago sa inyong katawan. Normal lang po yan. Dumadaan lang po kayo sa proseso. Yan po yung tinatawag na BRR, Body Recovery Reactions. Ang pangalawa naman po na pwede nating maramdaman kapag first time po tayong uminom ng barley ay yung healing crisis. Sa healing crisis naman po, mararamdaman po ninyo na bigla naman pong may bagong karamdaman na lalabas o lilitaw.
Doon naman po kanina sa nauna na binanggit ko ay meron na po kayong dating karamdaman naman. Dito po ay bigla naman merong bagong lilitaw. Halimbawa po, bago po kayo uminom ng Sante Barley, katulad po ng dati, ang nararamdaman nyo lang ay arthritis o yung dati nyo pong sakit. Pero noong uminom ka po ng Sante Barley, bigla mong naramdaman na nagkaroon ka naman po ng hika. Parang nagkaroon ka po ng hika. Yan po yung healing crisis na tinatawag. Lahat ng karamdaman mo ay iti-trigger niya para ma-penetrate niya at maayos ang mga damage ng cell ng iyong katawan. Yan po yung pangalawa na pwede mo pong maramdaman din pag uminom ka po ng barley. Pwede pong dumaan ka po una sa healing process at ito pong pangalawa na pwede mo rin pong pagdaanan, alin lang po dyan sa dalawa po na yan, ay ito pong healing crisis. Kaya huwag po kayong mag-alala pag inom ng barley. Kung nakaramdam po kayo ng pagbabago sa inyong katawan sa inyong pong unang pag-inom, normal lang po yan. Tuloy nyo lang po yung inyong pag-inom. Ngayon, ano po ba ang pagkakaiba ng Sante Barley Juice sa iba pong mga gamot? Ang sagot po dyan ay simple lang. Ang barley juice po ay hindi gamot. Ito po ay isang kumpletong pagkain na may kumpletong nutrients na minerals, vitamins, fibers, at amino acids. Kaya si barley po ay all-in-one kung gumamot sa loob po ng ating katawan. Samantalang si synthetic drugs, ito po yung mga gamot na nabibili lang natin doon po sa mga botika. Kung ano lang po yung designated na sakit, yun lang po ang kaya niyang gamutin. At madalas, nagkakaroon pa ng komplikasyon dahil ang synthetic drug po ay may mga ginagamit ng chemicals, samantalang ang barley po ay all natural, 100% organic at walang halong chemicals. And for the glory of God, I'm Norbert Obet L. Cajayon, Executive Director, and I'm on Grass. Ang inyo pong upline ng Team Conqueror.